Hi po mga kalaki, 2pm na po tayo ng June 17 mga kalaki at syempre pag 2pm, 4 digit lucky numbers po ang ibinibigay natin. Mga tips po na mga ganda to para po sa mga nagaabang dyan sa abroad at Pilipinas, eto na po sa Italy. 7281, Germany. 6290, Korea. 3177, Texas. 4385, Singapore. 2129, Hong Kong. 6278 Dubai 3130 Malaysia 4361 Taiwan 2283 Thailand 7938 Philippines 6349 India 7280 New Zealand 6104 Australia 5258 Mexico 9139 Canada 7255 Greece 8262 Israel 4136 Las Vegas 7213 Alaska 5239 Saudi 8733 Japan 1302 Italy Ayan 6074 Ayan po mga kalaking ating mga lucky numbers po. Alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Good luck!